Loves, nandito tayo sa gilid ng dagat. Mangunguha tayo ng shell. Mangunguha tayo ng pagkain. Ayan. Marami kang makukuha dito sa gilid ng dagat. Mga loves. Ayun, oh. Pwede ng ulam yan. Ulam yarn.
Init na, auntie. May laman to?
Oo naman. Ayan, dami. Ay, dami. Woo! Mga loves, oh, para siyang ano, yung natubo sa ilalim.
Nahihilo na ako sa init. Saan yung nakuha mo?
Scratch mo lang yan, ganyan. Meron ka na makikita dyan. Ayan.
Ayun, ang dami.
Manganganak yan sila eh. Oo. Kala nyo, oh, kala nyo walang pagkain dito sa buhangin ng dagat. Meron, madami. Ayan mga loves, oh. Oh. Oops! Inabot ng tubig. Para siyang damo na nagtatanim ka tapos biglang dumadami. Oh. See? Wag lang natin kunin yung maliliit kasi lalaki pa yan sila, mga loves. Dami na kami naipon.
Ayun.
Mm.
Ano ba yan? Nagkal pa mo ah.
Tignan niyo mga loves. Wala akong nakuha, puro bato. Uy. Ay, naanod.